Hihi. Ikaw ako.
Lo.
<laughs>
So, what's up guys? Welcome to my gaming channel. For today's video ay maglalaro tayo ng tinatawag na maglalaro tayo ng Minecraft.
What is this?
Minecraft. So, ang mod natin guys, every every seconds ay may magbibigay sila ng an items.
Oh.
So, let's start. Ah, uh, ano, anong gagawin ko?
Kaya nakita mo to? Ano block to?
Ewan ko sa'yo.
Oh, what is, oh.
Ano to? Dragon breath?
Ah.
Dragon breath?
You're not gonna touch me now.
Ano to?
Ano yun?
Gagawin ko dito.
Ah, you're not gonna touch me now.
<laughs> Gagawin ko dito. You're not gonna touch me.
You're not gonna touch me now. <gasps> Oh.
Ano to?
Buksan to, buksan. Yeah, yeah, yeah. Oh, wait. Ano naman ito?
Dragon breath? Ano yan guys?
Oh. <gasps> Oh, button.
Oh my god. Um,
Button.
um, mag-one v one kami dito guys.
Oh. Okay. What? Dami mo naman black.
Dari, malakas ako dari kasi yun, mal makakalapit na ako guys.
Ayun, black nice one. Oh.
Makakalapit na ako guys.
Malapit na rin ako, malapit na rin ako. What? Wood? Di ina na yung wood.
Okay, nice one.
<gasps> Yo! Hihi. Ikaw ako.
Lo.
<laughs> May ano ako ito. Oh no.
Oh my god!
<laughs>
We got a gold gold pickaxe guys.
What? What?
What?
Button na naman? Ah, dito natin nilagay yung button natin. Kaya subukan ko lang ah. Wait, subo. A fish! This one.
Wait lang, mali ako.
Kailangan natin yun.
Wala, bawal na tanggalin.
A cookie! Food lagi.
Na, di mo dahil lumulutang ako, di ba? Lakas ko.
What? Sino malutang?
Wait, what the?
Button. Na naman? Ba't laging button?
Ba't lagi tayo may button?
Laging button. <gasps> A fireworks! Let's go! Okay, button, button. Na naman, button!
Gagawin ko dito, pre.
Ba't lumulutang ka?
Hindi ko alam. Uy, water pocket. Let's go.
No! Ba't ganito lang yung ano? Oh no!
Aray ko.
Makakalapit ata si Kuya rito.
Paano tanggalin to?
Oh! Oh, there you go.
So, ito nga guys.
May good item na tayo.
Ano yung mga good... Ano ito? Oh, what is this?
Ne- Nether brick.
Nether brick. Oh, nice one.
Ako meron.
Nether brick na.
There we go.
Ano to?
Lapit na ako sa'yo, ha? Lapit na ako sa'yo. Okay, touch natin sila. Touch, touch. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Uh, what?
Ba't may water ka?
<gasps> Oh! <laughs>
Wait, what the freak is that?
May lumabas sa akin.
Hmm, cheater.
Wait, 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 wait.
Hmm, ang dami kong items.
Natunaw? Subukan ko lang lumapit sa akin. Oh, thank you.
Oh, lalapit ka ba? Oh, ano to? Hmm, ano?
Oh, shit!
Sa pool.
Oh, shit!
Ah! Ah!
No!
Oh! one zero guys.
Stop, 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 stop.
Ayoko, ayoko. Game na, game na, game na. Ano, wala ka ba sa akin? Saan ka na, boy? Yan ka pa, ha? No, no, no. Ba't may gold ka?
I'm cool. Uy! What the hell?
Hmm. Yeah.
What? Daya naman.
Ang ganda na ito, ah. Ito, random items.
Come here.
Ba't may fish ako? Oh, no, no.
Come here, come here, come here, come here, come here, come here.
Oh, no, my items.
Let's go!
No! My items.
Okay.
Ay, dapat. Uy, ba't ako nahulog bigla? What? Bigla ako nahulog.
Come on, come on, come on, come on. Sirahan lang to, sirahan lang to. <laughs> May block ka eh.
What?
Yeah.
Paano?
Kaya hindi mo na ako maaano.
Paano, Daryl?
Ay, no, may block nakaharang oh.
Try mo nga, lagay mo nga, Daryl.
Okay.
Ayusin mo.
Parkour Obby. What? Oh.
Nangyari sa akin.
Anong block to?
Uy, no, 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 no.
Yeah!
Nahulog ka rin.
<laughs> Nahulog rin ako.
Dapat pala.
Wait lang, wait lang. Hindi nga, hindi ka makatakas.
<laughs> Nahuhulog tuloy ako.
Ayun na.
Kasi lagay mo yan, tagalin mo na yan.
La la la. La la la.
No.
A good item!
<laughs> Nahulog ako, guys.
Okay, okay. Oh, ako, okay. I need to parkour this.
This one. Hmm. Hmm.
Oh, no, no, no!
Yan, this one. Dragon breath, what is this?
Dragon Breath na naman. Daya naman na.
Hindi ko nga alam yan.
Ang ganda, ganda. Okay, okay. Oh my God, oh my God.
No, what? How did you get this one now, now?
Oh no. Oh no, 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 no. Oh, what? A barrier! Kaya pala lumutang ka kanina.
Body. No, yun na naman.
Shit.
Tanggalin mo yan, oh. Yan.
Pagod. Oh, no, no, no.
Ano ba naman yan? Lagi ako nahuhulog. Ayoko.
Yeah, may nakalagay akong bad.
Ano nangyari?
Ah. Ito. May barrier nga kasi ako nilagay.
Anong barrier?
Oh, shit.
Barrier?
Ay, tiga mo.
Kaka-respond ka lang?
<laughs> Ow. Ay, sira na ito. Ito, tiga mo. Oh, kaya, kaya kalimutan ka kanina.
Ba't mo nilagay? What? Ano ba?
No!
Okay, ano to?
No!
Heart of the Sea.
No! Come on. Come on, come on, come on. You can do it. You can do it.
Hmm? Uy, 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 uy. Uy, wag!
Oh, no, no, no!
This one.
Sayang! <laughs> Ganda ng ano mo to.
Ay, no, daya naman yung kuya.
<laughs> Darrell.
Kapag ikaw, di ko naman ginaganyan eh.
Darrell, shut up.
Wala, iba yan, iba yan. Di mo mala... Di...
Ito kayo malagay. Ito. Ah! Let's go.
This is a good spot.
Guys, huwag ka mo. Ay, ayoko na magpatayan, Darrell. Ayoko na. Gawa na, gawa na lang tayo ng ating world.
Sabi ko. Hindi.
Ayoko na, ano yun? Everything.
Closing mode, closing mode.
No, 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 no. Ano ko ngayon?
How to block?
Ano ko ngayon na?
What?
Ano ko ngayon?
Paano maglagay? Paano siya malagay, guys?
Lo! Kaka-respawn lang naman, Daryl.
Come on, block, block, block! Block!
Diyan mo ako ng block.
Oh! Sige, mo lang, subukan mo lang. Sige, sige. Ano yun, kuya? Kapag ako?
Get na siya, guys.
What siya, guys? Ikaw yung galit.
Oh, na. <laughs> Get na siya, guys. Ayun, galit na.
Kapag ako nag-aano sa'yo.
Ayun, galit na guys. Galit na siya.
Wow! Wooden sword.
So, nakita niya, guys. Galit na, guys.
Hmm. Kuya, ang galit.
Kaya pala siya. Tingina! <laughs> Uy, Daryl, gawa na tayo.
Oh, wala na na. Oh!
Tama na, Daryl.
Hindi ko nahulog.
Tama na.
Sige, sige. Subukan mo lang.
Tama na, Daryl. Sabi ko tama na kasi.
A crafting table.
Oo.
<laughs> Sige, subukan mo lang muna ako. A wood.
Oo, okay, okay. Kailangan natin yan, guys.
Oh, a note stone, a note block. Subukan mo lang ito buksan.
So,
Oh. <gasps> Block again.
hmm. Uy, no!
Uy, sino naglagay?
It's not my fault. What is this?
Bola lopet. Yeah, parkour, parkour. Hulog tuloy ako.
Mm. <laughs>
Uy, daya naman yun.
Okay, we got it. Ooh, satisfying.
Oh, <gasps> what?
Meron na. Mm, gold yan, Daryl, oh.
Alam ko. <gasps> Oh, a golden sword! Damn!
Saan?
Oh, uh, gusto mo ba lalapit?
Ano siya, guys? Ano to? Di ko alam yung mga ito.
Iba yan eh. May iba nilalagay na ibang word.
Anong item to, guys?
<gasps> What is this? Ah, ano git?
Hindi ko alam yung mga item na to.
Ew. Oh no. Stop.
We're going, we're going natin.
Lah, yung kinuha mo, meron din ako.
<laughs> Random. Wait.
<laughs> Yung wood.
Random item nga, guys.
Random item, mga loads.
Ano to? Oh, we get a fire. Okay, okay.
Wait. Wait lang. Ano ba na ako?
Mmm! Guys, meron ako nakita, guys. Come on na, Chris. Okay. Oh, okay, okay. Kailangan natin yan.
Okay.
Wala na pala.
This one. Kailangan natin pick up. Chris! You get the butter right there.
Eh, siya niya, Chris.
Eto na, minecraft tayo dito.
Bakit?
Yan.
Yun na. Ito mama. Kuya.
Hindi.
Mamaya na, mamaya na, mamaya na.
Mamaya, Chris. Eh, wala. Di namin ma-download.
Anong oras pa kayo matatapos?
Um, okay.
Basta, chill.
Sorry. No! Bakit nalagay siya rito?
Nel, kita mo ba to?
Sige, subukan mo lang. Subukan mo lang.
Pew, pew.
Subukan mo lang. Oh.
Wala naman bala eh.
Um.
Ang ganda na ng mod na to ah.
<gasps>
Ano yan?
What?
Oh, <gasps> diamond guys!
Hindi lang natin pag nakaroon tayo ng pickaxe, hintayin na lang natin.
Meron akong dito ang ano, ito. <laughs> Kita mo ba to?
Oh, na yan. <laughs> Ito sa akin is sword lang. Wait nga lang.
Okay, okay. Ang ganda ng mod na to ah.
Basta pag, may, pag meron tayong pickaxe, may na agad to.
Yun nga. Aray ko, no, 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 no.
May na agad. Okay, wait, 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 wait. Oh.
Okay, what is this?
A torch? May torch ka? Nalagay mo?
Mm-mm, nilagay ko ulo.
May. Um.
Uy, axe mo ato. May axe ka, diba? May pickaxe.
Wag, wag yan!
This one. Here.
Wala ba? Wala dyan dirt?
Wala, wala, pre. Ano to?
Wala, wala, wala.
Uy, another ano ulit.
Oh!
Daryl, oh, gusto mo?
Asipin ko!
Gusto mo?
Ano?
Another.
Hindi.
Tapos magpapatugtog tayo. <laughs> Random item yun, guys.
Ooh! Tignan mo! May lumabas sa akin!
Paano i-play song to? Paano i-play yung song?
Iba yan! Iba yan!
Iba yun? Iba ba yun?
Hmm. Asipin ko! Ay! No!
Uy, lo!
Napindot!
Ano ba yan?
Hindi ko naman na ano eh.
Nasaan na yung mga items ko?
Oh. Basta pag meron ka na ano.
Sayang, binigay ko pa naman yun.
Asan yung... Asan yung diamond? Oh. Ayan.
A door? Anong gagawin natin sa door?
Oh, to sa'yo na to. Yung binigay mo sa akin. Oh.
Ano, sa'yo na yan. Sa'yo na yan.
Wood again?
Ah, what is this?
Okay. Nice one. Nice, nice, nice. May wood tayo rito. Ano to? Ah, uh, wala naman to eh.
Mm-hmm. Double agad. Ano to?
Ano to?
What is this? Hindi ko alam yung mga item na to, guys.
Gusto niyo ng tagal.
What's this? Nether wall.
Uy, stick!
Gusto niyo.
Stick. Para sa stick. No, natago yung ano, diamond.
Tago ba? Uy, ano to? Meron tayong ano, lights.
Nice.
Uy, sword, ako na yan. <laughs>
Wait, asan na? Ito pa lang dito.
Ano to? Pangalan na ito, guys. Pangalan na ito. Orange gra- What?
Oh my God, kuya, the two swords.
Sali na ako, kuya.
Kaya, ito mo kaya two swords.
Kuya.
Uy, may we get a chest.
Uy, baka meron nakalagay.
Oh.
Wala.
Kuya, sali na ako.
Wala, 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 guys.
Kuya, sali.
Two diamond!
Sali na ako.
Ay, napipindot.
Uy, wow! We get
Zombie Apocalypse.